Hello! Good morning! Andito ngayon ako sa may Baclaran. Yung tulay na yan, heritage yan. Yan. Ang daming basura dito. Makikita nyo. Ayan. Tapos yung mga may ginagawa, yun dun sa may dulo. Tapos to, ayan, nakikita nyo, ginagawa yan. Lakad tayo dun sa may kabila. Doon sa may papuntang simbahan. Lakad tayo. Anong ginagawa? Anong ginagawa dito? Sige. Ito yung view ngayon dito. Ayan. Lakad tayo. Siyempre, Baclaran. Ayan. Kulay, ang tubig dyan, kulay brown. Sa dumi. Tapos yung papunta na doon sa may, yung dulo na yun doon, makikita nyo yung may ginagawa din. Ayun yung Asiana, papunta na ng Sucat yan, Cavite, yung daanan. Tapos yung way papuntang ano, Okada Hotel, City of Dreams. May harang din siya pero wala kahit anong harang, ganun pa din. Bulaklak! Kita niyo yung bulaklak. Ang ganda niya tingnan.
Oops, mahangin na. Maamoy siya dito. Tatawid ako dyan sa taas na yan. May bakante pero ginagawa yan. Siyempre, Baclaran. Ayan na makikita nyo.
Hi, ma'am!
Hi! Balikan ko kayo. Yan. Baclaran tayo, mga babes. Kita niyo po yung view.
Balik dyan sa atin.
Yung mga paninda dito. Hello, sir. Good morning po. <laughs> Ano po, ano po?
Good morning, ma'am.
Good morning, sir. Ayan. Nagbabantay po kayo dito? Okay.
Clearing operation.
Ah, okay.
MMDA, ma'am.
Ah, MMDA. Sila. Sila yung mga, so maraming mga tao. Alam niyo naman kasi Wednesday ngayon, maraming nagsisimba. Anong pangalan niyo, sir? Anong pangalan niyo po?
I'm PO1OY and PO2 Kalawagan.
Oh, ang mga gwapito na nagbabantay.
Corporal. And yan, page ka?
Ano po?
What's your page?
Ah, sa YouTube po, sir.
Ah, YouTube.
Yes.
YouTube. <laughs>
<laughs>
Going Kabalaran dun.
Yeah.
Sige po.
Nice to meet you, sir.
Nice meeting you, ma'am.
Okay po.
Ingat. Ingat po kayo.
God bless po, sir.
Yeah.
Baclaran Day! Yes.
Dumating yung kapatid ni nanay kahapon.
Yung view ngayon dito sa Baclaran, maraming nagsisimba. Buko. Buko, ayan. Good morning po. Ito yun. Dito. Pag nagpupunta ako dito, dito ako natambay. Ayan. May coffee shop sila dito. Tapos yung mga matataas na mga puno. So, pasok tayo. Order tayo. Hi! Good morning! Ayan, wait. Ito yun. Sa taas, akyat tayo. Dito sa may Baclaran, sa Siringan Coffee Shop. Pakita ko sa inyo yung view dun sa may taas.
Ganda, no? Yung mga paint. Kaya tayo. Sabi ni ate, mainit na daw dito. <laughs> Medyo mahangin. Yes, andito na ako sa taas. Makikita nyo yun. Ang lalaki, di ba? Lalo na yung sa gitna. Malaki siya. Kampana. Kampana ng Baclaran. Dito tayo. Kaya may mga upuan sila dito kasi may mga umaakyat talaga dito. Gusto mag coffee or mag tea. Kasi syempre, coffee shop nga to. Tapos yung mga kampana andito sa taas. Ayan o. May nakasulat. Paalala yan. Yan. Tara. Pakita ko sa inyo yung view. Simbahan. Yung train, nakita ko. Yung dulo ng train ng Baclaran. <laughs> Yun doon. Fiesta. Ayan yung Burma. Burma. Oh, may mga paninda dyan. Tayo. Ang oras ngayon ay 8:45. April 3, 2019. So, galing ako kanina sa <laughs> Manila Bay. Dumiretso ako dito. Yung view na yan, ay yung sinasabi ko sa inyong Asiana. Tapos yung doon, yung hotel, Novotel, SNR. Ayan. Ayan, dito yun, oh. May mga upuan nga sila. Yung mga gustong mag coffee-coffee, magpahinga dito. Maganda yung Tapos, ayan yung ginagawa sa Walter Mart, yung ginagawa na yan. Tapos, yung kulay green, Golden Bay Restaurant yan. Tapos, yung dagat, ayan. Yung mga sasakyan na yan, yung dito, yung papunta dyan, galing ng Sucat, Cavite, iba-iba na.
Abante na yan.
Tapos yung papunta naman doon sa kabila, ganun din, papuntang Sucat, papuntang Cavite, lahat.
Babante na. Kanina doon ka dapat magbaba sa banda ron. Kasi dito ka.
Ito yung view ngayon dito sa Baclaran. May mga building pa rin na mga ginagawa. So, siguro baka sa mga ibang araw, susunod na mga linggo, pag mayroon akong oras, makapasyal ako papunta doon at maipakita ko sa inyo. Pati yun doon na din. Pati yun doon na din. Yung ginagawa na. Marami pong salamat sa inyong panonood. At kung ikaw pa lang po ay baguhan sa akin, paki-subscribe po ako. God bless po. Hello! Andito sa Baclaran ako. <laughs> Kanina galing ako sa Manila Bay. Ayan yung view ko ngayon dito. Ayan. Pakita ko lang sa inyo. May sinag na nag-araw. May sinag na ng araw. Ikot ko lang kayo. Ayan. Lakad tayo dito ng konti. <laughs> Okay.